Bati ko sa lahat. Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat indicator ng mas detalyado. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Maaari mong tingnan ng mabuti ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Globalstar, Inc. Ticker, EIA. Ang pagsusuri na ito ay batay sa kasalukuyang data mula Mayo 22, 2025. Ayon sa klasifikasyon Guru Markets, kumpanya Globalstar Inc. nabibilang sa subkategory Communication Satellite, 11 mga organisasyon ang nakikilahok sa paghahambing, na higit pa o hindi gaanong kinatawan. Tingnan ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus 8.5 sa 10 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay minus 5 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan. Tandaan na ang average na rating para sa merkado sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa rating ng kumpanya na minus 8.5 puntos Globalstar, Inc. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya Globalstar, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na in 12 months ang shares Globalstar, Inc. nagpakita ng pagbabago ng 1.8%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 162.8%. Market capitalization ng kumpanya Globalstar Inc. nagkakahalaga ng US dollars 2.32 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 21 bilyon. Globalstar Inc. Account para sa isang bahagi ng 10, 921%, ito ay isa sa mga malalaking kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.34 bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na US dollars 18 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 18 bilyon. Globalstar Inc. umabot sa 1.893%. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng stock exchange at book value, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Globalstar Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 10, 921%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 1.893%.
Na 83% mas mababa kaysa sa market value share. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na US$0.533 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pag-book ng capitalization ay bumubuo ng 156.8% ng kapital ng kumpanya. Pagganap ng utang ng kumpanya, masama, minus 1 puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay 0. Na may average sa subkategory na 0. Pagsusuri ng halaga ng stock exchange sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$78 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay napakasama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 9.1. Ang average para sa subkategory ay 0.9 na 911% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$250 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Masama ito para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus 30.7%, na ang average para sa subkategory ay minus 6.4%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 24.3%. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.483%. Ito ay 636% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $5,958,000. Habang para sa subkategory ito ay $809,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 636.5%.
Pagsusuri ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay minus 200.3 libong dolyar, na may average para sa subkategory na minus 55.3 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay 262%. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 653,000. Sa subkategory mayroong $863,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 32%. Pagsusuri ng dami ng benta bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 4.5% na may average para sa subkategory na 15.4%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 42% para sa kumpanya Globalstar, Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 46%. Ang aktwal na pagtatasa ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 18.3. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 52.49. Ang dynamics ng kasalukuyang presyo at ang consensus forecast ay katumbas ng humigit kumulang 187%. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga mahalagang papel ng kumpanya Globalstar, Inc. Sangguniang sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong US dollars 18 oras 31 minuto bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 14 na oras 7 minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa 22.55.
Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hunyo 21, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, YALD, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na madla.